Good morning, mga kapatid. Kakabsat ken gagayyem ko ida. Yan, kararating ko lang galing sa school. Hatid ko yung mga bata. Ay, buhay. Hirap, no? Actually, kagagaling ko lang sa trabaho. Pahinga lang ako konti. Tapos, timpla ng kape. Ilang minuto, mga 20 minutes siguro nagpahinga. Tapos, inantay ko yung mga bata. Yan, namumula pa yung mga mata ko. Night shift kasi ako. Yan. Pagod. Pagod na pagod. Ayan. Ayan. Ay, dito pa pala yung kape ko. Iniwan ko kanina. Yan, kape. Tapos maya-maya ng konti, magluluto ako ng kanilang tanghalian, lunch. And speaking of pagkain, yan, update ulit sa mga tanim. At i-harvest ko bukas siguro. Meron pa naman akong lulutuin doon. Alright. At yan sila, oh. Marami na ulit. Yan. At adobo ulit yan. Walang kasawang adobo. Adobong sitaw. Ito, oh. Sa semento na, oh. Adobong sitaw ulit. Kasi marami. Masyadong marami. Ayan, ayan. Ayan sila, oh. Ayan, ayan.
Kadami ay. Halina kayo at kayo'y pumitas, mga kapatid. Ayan. Dami pa, dami pa sa likod. Hindi maubos. Mayroon naman kasing tanim si Papu. Marami silang tanim doon. Yung kapatid ko naman kumukuha na rin doon sa kabila. Sa tanim nila. Ayan. Ayan. Oh. Ano na yung binhi ko? Ayan na ang binhi ko. Pwede nang alisin. Ayan. Dito tayo sa likod. Marami to eh. Masyadong marami. Kaya adobo ulit. Adobo ulit. Dito tayo sa likod. Yan, yan, yan. Sus, Ginoo. Kadaming sitaw. See? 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 Oh. Oh. Yan, marami yan. Oh. Siguro mas marami bukas. Mas marami akong ma-harvest bukas. Oh. Ano na siya. Malapit na maging magulang. Ayan. Pangdun. Alright. Sarap na naman ang kain. Ubos ang kanin. Ayan. Dito tayo. Alright.
Atras, atras. Ayan siya yung ampalaya ko. Sana bumaba na. Sa dami, sa dami ng dahon. Buti na lang hindi umulan. Pag umulan yan, bababa pa, oo, bababa ng bababa. Ilalagyan ko ng kahoy. Yan sa ilalim. Ayun. Ayan, yan ang anin natin bukas. Bukas. Yan siya. Alright. Yan na lang muna. At update ko kayo ulit bukas pagdating ko ulit sa trabaho. Alright.